IFM.
Idol! Maganda, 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 maganda morning! Ay! Nako, panibagong araw na naman. Mga idol ko, happy Wednesday! 4 minutes past 10 ng umaga at eto na, IFM Live Drama na! Isang kwentong buhay ng ating letter sender ang ibabahagi po natin para sa inyo, para kapulutan ng nakakatuwang leksyon. At syempre, ready-ready na din po ang ating mga dramatistas na kanina pa po nag-portray ng characters na ito. Alamin natin, eto na, ready na sila! Idol James Raid, good morning!
Ay, what's up, ketchup mga idol? Magandang umaga ng Miyerkules. Ayan, oh, dumighay lang ako tapos balik ulit ako dito.
Oy! <laughs>
<laughs>
Oy, nakita ko yan na nagmamadali ka doon.
Ano? Nagmamadali ako. Kumain muna ako ng may natira isang Spanish bread sa pantry.
<laughs> Pasensya na. Meron pa? Meron pa?
May natira isa, yun yung nalaglag kanina.
Oo. <laughs>
So, sinimot ko, <laughs> kinain ko.
Binalik ko na.
Gutom na ako eh.
Oh, konting pagpag lang naman eh, no?
Oo, konting pagpag lang. Ano ba, wala pang 5 minutes.
Oh. Correct.
Mga
Ako.
Pwede pa yun.
4.5.
Oo.
<laughs> Wala pang germs.
Nako.
Wala pang germ. So, ayan na.
<laughs>
Mga idol, so salamat. Ayan, ito po, panibagong umaga, panibagong kwento sa ating IFM Live Drama.
Correct.
Kamusta ka naman, Idol Aura Kabugera?
Ay, nako, talaga. Alam mo, sinasabi natin palagi sa lahat ng mga idol natin na importante ang magpahinga.
Oo.
Nakapahinga naman tayo.
Nakapahinga ka naman, oo.
Oo. Ikaw naman, Idol James, kamusta?
Sarap ang tulog ko lagi kasi bilang isang matandang tao, tumutulog ako 8:30 or 9 p.m.
<laughs> Ay, nako, sarap na sarap naman nun.
Oo, kaya gising natin mga 5:30, alas 5.
Oo.
Matandang tao. <laughs>
Nakakatuwa naman. Eh, di, ganun naman talaga mga baby boys.
Ay, ganun ba?
Pinapatulog na maaga.
Ago, ganun ba?
<laughs>
Kulang na lang talaga gatas. <laughs>
Oh, marami mga nakaka-relate na mga idol natin na talaga namang ano, yung natutulog sila ng very early, tapos nagigising sila ng very, very early din.
Yes, alam mo, iba talaga ang pahinga. Iba yung tulog.
Oo.
Alam mo yung kapag nakompleto mo yung tulog mo.
Totoo yan. Totoo yan.
Kasi tayo, di ba, syempre, working tayo. So tayo may tendency talaga na magpuyat.
Oo.
Oo, alas 11, alas 12, alauna na madaling araw.
Correct. Correct.
Hindi talaga maganda sa kalusugan, idol. So wag nating sayangin.
Oo, at saka alam mo, yes, alam mo yung pahinga nakaka-fresh yan.
Wag nating sanayin pala.
Talaga naman, oh, tinan mo naman si Idol James, oh.
Oo. Ay, grabe na. Ano ba naman?
Ang fresh, oh. Ay, eto.
Anong Gcash mo? <laughs>
<laughs> Alamin naman natin, since kasama na natin, ready-ready na.
Ay, no.
Eto na, kung natutulog din ba siya ng maaga, Idol Alden Richards.
Mas fresh.
Uy, isang buenas na araw ng Miyerkules.
Wow. Go.
Ay!
Yung ano mo, soothing.
Uy! Uy, naaamoy ko ah. <laughs> Teka lang.
Ah, tapos biglang.
<laughs>
Matutumba ka talaga bigla. <laughs>
Kamusta na?
<laughs>
Kamustahin naman natin ang tulog at pahinga ni Idol?
Kumusta tulog mo?
Ayun, nakatulog naman tayo ng mahimbing, himbing.
Yan, mahimbing.
Ay.
Nakakailang oras ka ba sa tulog mo, Idol Alden?
Oo. Siguro mga 4 hours.
4 hours
4 hours,
Oo.
lang.
oo.
Kasi natutulog ako.
Kaya pala,
Mahimbing pa yun, ha?
<laughs> Mahimbing ba yun?
mahimbing yun. May mga ganun tao talaga.
Oo.
Kaya, alam mo, kita-kita yung fresh
<laughs>
Hindi kasi may ganun talaga tao na sanay na tulog 3, 4 na oras lang.
Oo.
Correct.
Oo.
But,
Ikaw, idol, sinasabi ko sa'yo, Idol Alden, na minamadali mo ang buhay mo.
oh, <laughs> madali kasi isa lang yan.
<laughs> Madaliin.
Kung mag-request, <laughs> hindi ka na pwede mag-request ng second life.
<laughs> 4 na oras, ako, sakit sa ulo niyan. Oo,
Oo.
<laughs> Kung yung second life mo, siguro mapupunta na yun sa insekto.
oo. Oo.
<laughs> Reincarnation.
<laughs> Tsaka, depende din yun kung malakas ka kay Lord. <laughs>
Oo, di ba? Palakasan lang tayo ngayon eh. So ayan, oh, bago ang lahat, hello muna nga pala binabati natin si Ka Bryant Andre Martinez.
Oo. Uy. Uy, nako, maganda-maganda araw po sa inyo.
Oo, pa-shoutout daw kay Kaiden Constantino. Aba, parang ano yata, pinsan ko pa to ah.
Ay, uy, hello!
O ayan, salamat sa iyo, Bryant Andre, one of the angels ng Ledet's Flowers and Events Management.
Ah.
Oo, siya yung pinaka ano doon.
Pinaka-fresh.
Malaki ang katawan.
Ah, hello sa inyo.
Oo.
Mabuhay po kayong lahat.
<laughs> Totoo ba? <laughs> Hindi.
Malaki? <laughs> Ang katawan.
So ayan, ay, pinakamatangkad.
<laughs> Oh, totoo ba?
Ayan, mga 6'5" to eh. O, si Boss Brian Andre Martinez to.
Ah, grabe naman.
Ayan, nabati ka na namin ah.
Ah, hello, hello, Idol Brian.
<laughs>
At syempre, gusto ko lang din batiin lahat ng mga idol natin na nakatutok na, ha. Kay Idol Christian Riveros, magandang araw sa'yo. Kay Idol Maki Papina, good morning. At kay, oo, kay Rowena Oriel Querido, magandang umaga.
Ayan, hello sa'yo.
Kay Myra May Laurenciana. Again, sa lahat po ng mga idol natin, ha, huwag po kayo mahiya na i-share ang ating FB live streaming para mas marami pa po ang makapanood ng kasiyahan natin tuwing umaga.
Ayan, nakaka-excite naman.
Yun oh.
Ano
Diba?
Mm.
kayang klaseng kwento to, mga idol? Start na natin.
Ay, ito na mga idol, wag na natin pong patagalin pa ang kwentong buhay na ipinadala sa atin ni Babe para sa IFM Live Drama na pinamagatang Bartender.
Ah, si Babe. Si Babe, oo. Bartender.
You may not always end up where you thought you were going, but you will always end up where you were meant to be. Magandang umaga, mga idol. Please hide me by the name Babe. 24 years old. Isa po akong college student dito sa Lucena City. At ang kwento ko pong ito ay tungkol sa lalaking nakilala ko sa isang bar. I think he's same age as me. Pero ako po kasi yung tipong bahay-eskwela lang. First time ko pong mag-bar with my best friend Nads. At ito na nga po ang nangyari.
Oh!
Ah!
Oh! Ay! Sayo ba tayo, meme?
Ang saya dito!
Ay, sure! Oh, babe! Diba? Sabi ko naman sa'yo, hindi mo kailangan na magpaka-stress sa thesis mo. Sige, kembot pa!
Eh, bomba na!
Kailangan mo din to para nare-release lahat ng toxin mo dyan sa ulo mo. Bomba pa! Yan! Lumalabas na sa mukha mo. Tingnan mo! Ang dami mo ng pimple.
Ang dami ah.
Ang dami ah! You know, pimple, mama.
Pimple?
Ang dami na eh.
Ang dami na eh.
Ah, sus, ang ingay-ingay nga eh.
Okay lang yan.
Sakit-sakit sa ulo. Eh, yung isa pa doon sa table na yon, kanta ng kanta, hindi naman maganda yung boses.
Oh!
Ang sakit sa ulo!
Ah, ano dyan? Ano doon? Ano dyan?
Ayun oh! Kita mo, ay.
Ako pa yun? <laughs> Excuse po, may nagpapabigay po nito mga drinks na to para daw po sa inyo.
Hmm.
<coughs>
<laughs>
Teka, libre pa to?
Opo, on the house.
On the house?
Sabi ng bartender namin, Pogi. Ayun oh.
Teka,
Ayan. Hi! Ito, hindi nag-ano sa'yo.
Nax!
Nagpapakilala.
Kakatuwa naman.
Chua!
For the first time, mangyayari to sa akin, oh. Lucky charm kita tonight.
Nakatar!
Eh, hoy, hoy, Nads.
Sis! Kinikilig ako, sis. Yes. Oh, yeah.
Nasabi ko sa'yo ah. Huwag kang lunok na lunok dyan ah. Baka mamaya may inilagay yan na pantimpla, nagtimpla, tinimplahan yan.
No, ikaw naman eh.
Ako, huwag mong inumin.
Oo nga, girl. Huwag kang ganon.
No, napaka-KJ naman ito.
Mapakaingat lang ah.
Waitress, yes?
Yes!
Pwede mo bang papuntahin dito yung bartender nyo?
Problema.
Kanina pa ako nanggigigil, nakatingin dito sa friend ko eh.
Ha?
Parang hirapan ka magsalita.
Oo, ano ba?
Ipapakilala ko lang ha.
Inaasma ka ba?
Inaas mo siya.
Hoy, ano ba, Nads? Wag, ano ba?
Yes, babe.
Nako, miss, no, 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 no. Ayoko, ayoko, nakakahiya. Eh, Nads, ikaw talaga ha?
Go, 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 go.
Kung ano na pinaggagawa mo. Pag ako napahamak, sinasabi ko sa'yo ha.
Trust me.
Sige po, mga ma'am. Wait lang po, tawagin ko lang po siya.
Yes.
Okay po, wait lang po.
Hindi, wag na nga.
Ito na po
Iya ako eh.
Ay,
kasi parang...
Iya ako eh.
ikaw talagang baby.
Uy, si ano.
Kahit pa paano naman, mag-enjoy ka naman. Nakakaloka ka, ha?
Ang taas na ng boses niya.
Ay, nako.
Oo.
Eh, sinasabi ko na nga ba eh.
Ay, nako.
Asan na ba siya? Ito ba? Sino si Jack? <laughs> Hi, ladies! Hi, babe. Musta ka na?
Ha?
Ay,
Kilala mo ako?
kay tagal pala yun.
Ano pala yun?
At simula nga noon, eh hindi na ako tinigilan ng bartender ng bar na yon, mga idol.
Paano nakuha ang number at social media accounts ko? Itanong nyo kay Nads. Pero somehow, I feel like I've met him before. Pero dead man na. Hindi ko siya nire-replyan dahil hindi naman ako ganong klaseng babae.
Sis, grabe ang hirap ng exam. Nakakaloka. Bagsak na naman siguro ako nito. Yari ako. Hindi mo kasi ako pinakopya.
Eh, <laughs> alam mo namang,
Landi.
No, I'm not sis.
huwag ka na magtampo dyan. Alam mo namang hindi ka dapat palaging umaasa sa kopya, di ba?
Pero naman, sis.
Ano ba? Nag-review na tayo ng sabay. Ikaw talaga.
Mas ang daya mo.
Kulit-kulit mo.
Why? Why ah? Mga sis! Alam niyo ba?
Katakot.
Why, mga sis?
Sino ba yun? Sino ba yun? Sino ba yan?
Katakot.
May pogi oh! May pogi naghahanap sa labas! May dalang dalawang bulaklak! Ang bango-bango pa, mga sis ah!
Ah.
Hinahanap si Babe!
Ay, ikaw ulit.
Oh! Ikaw ulit. <laughs> Ikaw ulit.
Andiyan na si Mr. Pogi Barista!
Ah!
Yeah!
Ah! Eh!
Oh, correct, mga sis!
Ah!
Ang pogi!
Ah!
Oh, mga sis.
Nako! Ay, nako talaga naman, Nads, Becky!
Tingin.
Bakit naman kasi ayaw kong tantanan na lalaking yun eh?
Ay, malay ko doon.
Becky, sabihin mo, wala ako ha? O sige na, magtatago muna ako doon sa CR. Ha?
Ay siya, sige!
Sige! Ha?
Kami tumakbo ah. Nasa field.
Karibos. <laughs> Sa oval.
Babe! Hi! Pinapasok na ako dito sa school nyo eh. Ayaw mo kasi akong pansinin sa social media. Eh, iabot ko lang sana to sa'yo. Oh.
Ah! Ang pogi naman
Ito!
Ay, pogi!
nun!
Uy, salamat ah.
Ah, sana all!
Dax to, Dax, Dax.
Sana
Ah!
Dax
all, ah!
Sino ba yun?
pati to ah.
Ay, sana all, ah!
Ako to.
Ah, eh, nako, pasensya ka na kuya ha.
Dax pati to, Dax, Dax.
Hindi kasi talaga ako ganun eh. Ah, hindi ako nag-entertain ngayon. Eh, kailangan ko pang magtapos muna bago ako mag-decide na mag-entertain. Pasensya ka na.
Uy, pero eh, hindi naman din kita minamadali eh. Kung bibigyan mo na ako ng pagkakataon na makilala ka, eh, kahit ilang taon pa, maghihintay ako. Oo.
Kuya, save your ano.
Ay, pakipot pa to si Babe, ah.
Last dance?
Basta save your energy.
Ano? Jam?
Sa iba na lang muna ah.
Call me Jam. Call me Jam.
Ah, yeah.
That's my jam.
Jam, save your energy to someone ha. I'm not interested. Pasensya ka na talaga.
Ay, grabe naman.
Ha? Pasensya ka na ngayon.
Sakit naman sa puso nun.
Eh, sabi ko sa'yo eh.
Ano ba naman yun? Grabe naman yun.
Ay, babe, <laughs> Ay, sus! Babe! Grabe ka naman, ah. Akin na ba itong bulaklak na to?
Ah, sa'yo na yan! Aalis na ako!
Ayun na. Oh.
Ay, grabe ka naman
Bahala kayo dyan, ah!
Wag! Hindi!
doon, ha?
Dito pa ako sa kanya! Ano ba?
Grabe, grabe yan si
Ayoko nga, huwag mo ka na! Huwag mo ako ligawan!
Dito!
babe!
Ayoko nito!
Hindi ko nga gusto!
Wag! Hindi! Hindi siya!
Ayoko nga eh!
Umalis na!
Ayoko nga eh!
Ay, grabe talaga!
Ba? Naging persistent sa akin ang bartender na nakilala namin sa bar, mga idol. At kahit binasted ko na siya sa unang pagkakataon, gumawa pa rin siya ng paraan para mahanap kung saan ako nakatira. At doon, nag-umpisa siyang manligaw na naman ng walang pahintulot ko.
Ay! Jam! Iho! Eh, andito ka na pala! Eh, asan ang mami mo? Eh, Papa! Eh, andito ang anak ni Milet! Oh.
Eh, papasukin mo. Tamang-tama, kakain na eh.
Ay, oo.
Pakainin na natin yan dito.
Pakainin na. Kainin mo ako. Ay, kumain ka na.
<laughs> Ikaw naman, honey.
Oo.
Pumasok ka na, iho.
Mano po, tita? Andiyan po ba si Babe?
Ah, kawaan ka ng
Ay, teka! Magkakilala kayo ng anak ko! Eh, andun sa kusina. Taka, at kumain na rin muna tayo. Taka na! Ay, kakain na. La, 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 la.
Ah, pa! Ang sarap ng luto mong ginataang manok, ha?
Ay, ginataan ba yan?
Na-miss ko to.
ginataan to, honey.
<laughs>
Ginataan pala yan.
Kaya pala masarap to eh. Ito yung panabong ko eh.
Ay, ganon.
Aba, syempre naman, anak. Namiss ko rin naman magluto ng mga ginataan.
No.
Saka, paborito to ng mama mo, di ba?
Ay, babe!
Ikaw na, eh, kinikilig oh, kinikilig ang mama mo.
Babe! Oo nga eh. Ay, tingnan mo, ito naman.
<laughs> Ang sweet niyo po.
Eh,
Hindi, ang gwapo kasi ni Jay.
<laughs> Ah!
Ni Jam, ni Jam, ni Jam.
<laughs>
Oh, honey ah.
Ay, babe! Hanap ka nitong anak ng bago namin kaibigan ng papa mo. Oh, iho, Jam, ay maupo ka at saluhan mo na rin kami. Ayan, oo. La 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 la.
Umupo ka dyan. Ba't nga pala, napasyal ka na naman dito, iho. Ano bang sadya mo?
Dito, tita.
Mm.
May sasabihin po ako sa inyo eh.
Eh, teka, teka.
Oh.
Bakit? Ano nangyari ha?
Ha?
Iho?
Eh, napano si Milet?
Ha?
Ay, Diyos ko, sinasabi ko na nga po may sakit yun eh. <laughs> Si Milet!
Ma!
Kalma, kalma.
Milet!
Honey, kalma, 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 honey.
Ma! Mama! Ang puso mo,
Oh,
Relax ka lang, honey.
ha?
Milet!
Relax ka lang.
Milet!
Ito ang tubig, honey, honey. Kalma ka lang.
Ay, ayoko.
Mama!
Juice! Bigyan mo ako juice!
Honey, kalma ka lang.
Juice! Oh.
Oh, ito, Ma.
Ah, Diyos ito.
Ikaw naman talaga kung ano na iniisip mo eh.
Oh.
Honey, honey, kalma ka lang, honey.
Ay nako, mama ko talaga. Ma, kalma lang. Ang puso mo, mag-relax ka lang dyan.
Oo.
Ay, ay, hindi po, very healthy po ang mami.
Sabi ko sa'yo.
Eh, nandito po ako kasi gusto ko po sanang formal na pormahan ng bunak
Mm.
Ah, ano?
nyo. Opo, tinamaan po talaga ako sa kanya eh.
Ate, ba, Jam, iho ah.
Sorry po, sorry po. Naalala niyo po ba nung pumunta kayo sa house blessing ng mansion po namin?
Oh, oh, naalala ko yun. Oh.
Oo. Pinakita niyo po kay mama ang picture ng anak niyo.
Oh, eh, ngayon.
Oo, napakita niyo yun, di ba?
Oo, pinakita ko kay Jack, kay ano yun eh.
Mm. Oo.
O sige, <laughs> nagkakamali ka na po, mami. Daddy pala, sorry. Na-in love na po ako doon.
Sa picture.
Sa picture pa lang, noon pa lang.
Oo, yeah.
Kaya nung makita ko po siya sa bar ko, bar ko ba to?
Mm. Oh.
Oo. Hindi ko na po pinalagpas yung pagkakataon, di ba?
Oh, mayaman pala siya. <laughs>
May mansion na, may barko pa.
Mayaman pala to, honey. <laughs> Aba, babe, eh, dapat asawahin mo na pala to eh.
<laughs> May bar pa.
Abay, nakakatuwa naman, iho, ano?
Mayaman pala.
Talagang nagpapaalam ka pa sa amin. Pwede mo naman ang sunggaban niya si Babe.
<laughs> Mama!
Oo.
Ito ah, Jam ah, usapang lalaki lang ah.
Oo.
Sa akin lang, iho ah.
Oh, sige, tol. Oh, tol.
Eh, payag naman ako kung maliligawan mo itong anak kong ito eh. Yan ang ganda din naman eh.
Ah, oh, bye.
Papa talaga, oh.
Eh, hindi ata
Iba talaga, tol eh.
Siyempre.
lalaki ang gusto nito eh.
Ah! Papa naman!
Talaga?
Ah,
Ikaw talaga.
Oh!
butch siya, butch.
Huwag kang mabibigla!
Hindi ah!
Jam, huwag kang mabibigla.
Papa, hindi yun ah!
Huwag kang mabibigla, Jam.
Hindi ganun ah!
Iho! Anak, ay, suportado ka namin, ha?
Oh, suportado ka
Ah!
Oo.
namin.
Ikaw din naman. Mama naman!
Oo, suportado namin si
Jam. Suportado ka.
Ay,
Babe.
Suportado ka namin, ha?
nako. Ito talaga mga magulang ko.
Salamat po. Ay, salamat po, tito, tita.
Ay.
Ah. May dala po akong chocolate sa inyo.
Ay.
For you po, tito.
Oh.
Flower.
Ay, salamat. Bakit may bulaklak sa akin?
Ay, hindi pala, hindi pala.
<laughs> Bakit sa akin?
Chocolate pala para sa iyo, tito.
Joke, yeah. Ito.
And flowers po.
Eh, kinikilig ang papa ko.
Ah.
Ay, napapangiti mo ako, Jam, ha?
Ba't kinikilig yung papa?
Eh, kinikilig ang papa
Ano? Ano,
Oh, ikaw,
ko.
papa?
Jam, ha? Pinapakilig mo ako, Jam. Oh.
O tapos kasunod, sip-sip.
Ay, nako.
Kasunod, sip-sip.
Pakasipsip naman ito.
Ay, nako. Hoy, babe, ah.
Hoy, ako yun.
Entertain mo nga ito.
Babe, para sa'yo to. Ako na yun. Oo.
<sighs> Ah, para sa
Ay.
Necklace sa'yo.
akin to.
<laughs>
Hindi ko to gusto. Ayoko lang mga regalo mula sa'yo. Ano ba yan?
Teka.
Sarap-sarap nga ng ulam ng namin ngayon. Saan ka pa?
Ano?
Ba, may pa-necklace tong si Jam, ah.
Oo nga, may necklace eh.
Ang sweet-sweet, di ba? Honey, ang sweet niya para sa ating...
Oo.
Ay, tama ka naman dyan!
Yeah, ang sweet.
Mama!
Aha!
Ang sweet talaga.
Papa!
Ang sweet naman ng batang
Oh, ang
Para necklace
ito.
sweet.
lang, nasweeta na kayo dyan.
Do,
Oh, bagay na bagay, oh.
Ah?
napaka-sweet. Ang pagka-sweet naman,
Porket binigyan na kayo ng chocolate, ng flowers.
Oh, parang bagay sa akin yung necklace ni ano, ni babe.
Ano ba naman?
Oo nga eh, dati tama na.
Alam mo, Jam, ang sipsip mo!
Ano?
Parang bagay, eh.
Ay!
Ah!
Salamat po, salamat, salamat.
Ano ba yan?
Thank you po.
Balik ulit dito, ha?
Kumain ka na nga!
Po.
So, ayun na nga mga idol. Wala na akong nagawa. <laughs> Masyadong na-inlove sa akin ang kuya niyo eh.
Kaya naman binigyan ko siya ng pagkakataon to prove himself to me. At hindi naman ako nagkamali ng pagbigay ng chance. Masasabi kong Jam is the most respectful, most kind, and driven guy I've ever met. Gustong gusto siya ng mga magulang ko. At pinipilit na nila na sagutin ko siya. Pero ano ba ang gagawin ko, mga idol? Nahihirapan ako. Kasi pakiwari ko, tama si Papa. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa pag-share ng kwento ko. More power sa IFM Lucena at sa IFM Live Drama Number 1. Mga idol, ang kwentong buhay na ipinadala sa atin ni Idol Babe para sa IFM Live Drama na pinamagatang Bartender.
Bartender!
Uy, mayaman pala dito si Jam. May
Oo nga eh,
Oo.
mansyon, bar pala niya yun.
nakakatuwa, no? Iba-iba talaga, yes eh.
Ibar.
Baklase. Saan to?
Mhm.
Dito ba yun sa Lucena?
Oo nga.
<laughs>
Nang mapuntahan natin niya.
Correct.
Eh, nanlilibre naman kasi ng drinks pala
<laughs>
Oo, drinks.
eh.
Tapos, alam mo yon, iba-iba yung galawan niya, no?
Oo. Oo,
Mhm.
Oo, kaya sana maging kaibigan din natin siya one of these
oo.
Correct.
Oo, oo. Punta kami dyan
days.
<laughs>
ah.
Hanapin ka namin, idol.
Pwede kami. Oo.
Oo, ayan.
Oy, tsaka, ito pala, bago natin iba to yung ating katanungan ngayong araw na to, mga idol.
Yes, oo.
Eh, gusto ko na agad magpasalamat sa ating chief technician on duty. Maraming salamat kay Idol Ronald
Si Idol Ronald Legaspi, kuya, maraming
Uy, thank you, thank you.
Legaspi.
salamat, oh. Thank you so much.
Ay, gwapo-gwapo niyan talaga ni Kuya Idol Ronald eh.
Oo.
Ay, ito ang pinakamacho natin dito.
Bakita mo naman, ha?
Tol, alam mo naman,
Oo.
Uy,
Diba?
kaya tayong buhatin ni Kuya Ronald ah.
Ay, nako. <laughs> Aha.
Ibang tuloy si Kuya Ronald. Tiglima dito.
Oo. Ay.
<laughs> Bibitin pa tayong dalawa.
<laughs> Ay!
<laughs>
Ay! Teka lang! Hindi pwede!
Ano?
Nakikinig si Idol Ma'am Red. Nako, nasabi ko sa inyo.
Ah, <laughs> nakikinig ba?
Bibitin ka ba, Idol Alden?
Bibitin.
Ikaw talaga, Idol Alden, ha?
Hindi. Hindi, syempre, ano, pwede tayong bumitin lahat kasi malaki ang katawan ni Kuya
Oo.
Ay,
Ronald, eh. Idol
Oo.
si Ma'am Red lang.
Ronald, eh.
Kay Ma'am Red lang. Ikaw naman si Idol Alden, gustong-gustong bumitin eh.
Si ano?
Gusto niya.
<laughs> Hindi. Ay, ito na. Batiin na muna natin lahat ng mga idol natin na nakatutok.
Oh. Ayan, thank you, thank you, thank you.
Isa sa pinakamabubuting puso po na nakilala ko, Ma'am Agnes Payos Arrogancia.
Sige.
Magandang magandang umaga po sa inyo.
Hello po.
Maraming maraming salamat po kasi nakatutok sila eh. Nanonood sila.
Ayan, ako, salamat po sa inyo.
Oh, yes.
Ano, ang dami nating bagong listeners ngayon, ano? Thank you po, thank you.
Yes, nako. Thank you, Ma'am Agnes. Miss you.
Oh, thank you po.
Kaya Idol Robbie Di Maculangan ng Batangas. Magandang magandang morning. Kay Ryan Moralia, kay Christian Rioveros. Hello sa inyo. Kay Ma'am Leonila Hugo Villena. Good morning po sa inyo. May
Ayan.
Yon.
nakikipagkulitan.
May nakikipagkulitan si Maria Cristina de Vera.
Sino? Oo.
Medyo bastos din palang bunganga nitong babaeng ito, ano?
<laughs> Hindi ko alam ako ba ang hindi fresh?
Oo nga eh.
Grabe ka naman.
<laughs>
Sabi ko pa naman kahapon, liligawan kita.
Oo nga, pero hindi ko nga, ano daw?
<laughs> Hindi. Love you po.
Ayan, sila-sila daw. Hulaan na lang daw natin kung sino. Hindi ko alam eh, pero ewan ko ba, hindi ko pa nakikita si Ma'am Christina eh.
<laughs> Ikaw talaga, ha?
Fresh ba to? Sa personal?
Ha? Oo, tingnan natin mamaya.
Ewan ko lang din eh. Tingnan natin, pero lahat naman tayo
Oo naman.
In-stock na.
fresh and stock, no? Pero hindi, ayan, salamat sa inyo mga idol, ha.
<laughs> Thank you po, ha.
O sa mga nakikipagkulitan sa atin ngayong umaga, thank you so much. Hello din po kay Onel Lores.
Oo.
Ito ba nabati na natin si Idol Onel?
Yun. Oo.
Oo.
Ayun, hello, hello.
Ayan, good.
Hello,
Pa-shoutout po
Oo.
hello.
sa mga, ay ito, mga magaganda at nagpapugya empleyado ng Tradewell.
Ah, uy.
Lalo na kay Onel Lores. Maraming salamat sa inyo mga idol.
Oo, thank you po.
You know.
Opo, thank you ha. At kay Arl Andre Tara. Tara.
Taray.
Alright!
It's Taray.
Taray.
<laughs> Ganda na pa yung eh.
Ah, hello po, Taray. <laughs>
Taray.
<laughs>
So ayan, ito na, ibato na natin ang ating katanungan, idol.
Oo, eto na.
Oo. Ito na ang ating ang tanong!
Ay, nako, ang tanong, naka-ready na ba ang ating ano?
Ay!
Naka-ready na! Naka-ready na!
Kung nakikinig po kayo ng ating mga tugtugan at kantahan habang kami po ay nagdadrama dito, ito na ang aming katanungan para sa inyo.
What? Oo. Yan.
Ano ang pangalawang kanta? Tama ba?
Yan.
Yarn!
Pangalawa?
Pangalawang
Pangalawa?
Oh, pangalawa, pangalawa.
song.
Pangalawang song na plinay po namin. Ano ang title ng pangalawang song na plinay para sa IFM Live Drama?
Ayun. Ano? Timer starts now.
Now,
Now!
Ayan, mga idol, meron tayong 1 minute para
oy! Oy, talaga nakikinig sila!
Hoy! Nakikinig talaga sila.
makasagot ka.
<laughs> Oo, kakatawa naman.
Oo, ayan mga idol ha. So, again, napakasimple po. Ayan, ang ating katanungan. Masasagot nyo to, idol.
Yes.
Di ba?
Correct.
Para pagdating ng Saturday, di ba, kung ikaw ay present from Monday to Friday, maisama ang pangalan mo sa ating gagawin draw.
Oo. Oo.
Di ba?
Oo. Uy!
500 pesos!
Ay!
Ang naghihintay.
Uy, at syempre gusto ko, oo, nako, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga active ha sa ating comment section. Ang dami nila. <laughs> Hello!
Nakakatuwa. Ayan, hello po kay ano ha, binabati din po natin si Ma'am Leonila Ahuko Villena.
Hi, Ma'am Leonila.
Palagi siya nakatune in sa atin. Thank you so much. Hello din po kay Nicoy Diola Lorenciana.
Oo.
Ano, okay na ba?
Hello, hello. Oo.
Meron pa tayong
At
Meron pa
21
syempre
20
seconds.
magandang morning din.
seconds.
Nakatutok ngayon ang mommy ni Idol Robbie Dimakulangan. Good morning po sa inyo. Maraming maraming salamat. Kay Idol Christina, kay Nicoy Diola, hello kay Servando Padua Jr., kay Joe Neil Alagon, maraming salamat kay Prince Mamak.
Ay, oo, galing. Chismisa.
Magandang magandang morning.
Sa inyong lahat.
Ayan, nakakatuwa. Oy, nakatutok din talaga sila, oh.
Ay!
Nakakatuwa yung mga sagot nila,
Oo.
Correct.
oh. Dapat pala sinabi natin kung sino yung, ano yung song, tsaka yung ano, kumanta, no?
Artist.
Oo. Sino?
Artist.
<laughs>
<laughs>
Inulit.
Pahabol, no?
Ay, oo, pinahirapan.
<laughs> Hindi.
Free trial lang pala yung una.
<laughs> Hindi.
Yan, correct.
Thank you po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ha. Ay, ano, meron na. Tapos na ba?
Wala na, tapos ang ating
Tapos
Tapos ka.
oras.
na ba? <laughs> Hindi mo sinasabi.
Nagulat ka.
Napasarap yung kwento mo.
Napasarap ako kwentuhan. Pero hindi, again, mga idol, ayan po, para po sa mga sumagot ngayong umaga.
Oo.
Kasama na po yan, di ba? Yung pangalan
Oo.
Correct.
ninyo, if hindi kayo a-absent hanggang Friday.
Oo, oo.
Opo, ayan na ang katanungan natin. Ano nga po yung second song na nag-play?
Thank you.
So, yung sagot, i-reveal na natin sa...
Oo. Oo. Sabi ni Joe, titibo-tibo daw.
Sumagot ang artist. <laughs> Sumagot.
Nako. Oo. Uy,
Sumagot.
<laughs>
marami pong salamat mga idol ha. At syempre, nako, tuloy-tuloy lamang tayo sa mga magaganda mga tugtugan. Magandang araw kay Ate Gina, kay Ate Casey at kay Rafi.
Okay, ito nga pala muna. Opo, yan. Hello din kay ano kay Sir Bando, Sir Bando Padua Jr.
Hello.
Hello nga pala muna, and belated happy birthday kay Sir Ernie Assessor ng
Uy, happy birthday po!
Uy!
Julieta's Resto and Cafe dyan po sa may Bypass Road ng Sariaya, Quezon. At syempre, sa lahat ng staff ng Alaina Zuri Aesthetic, hello din po kay Ma'am Mia Catherine.
Uy.
Thank you so much po sa inyong palaging pag-tune in dito sa IFM.
Yes naman. Maraming maraming salamat mga idol at hindi namin kayo bibitinin para sa mas magaganda mga tugtugan. Samahan pa rin kami ha. Dito sa 106.3 IFM. Listen na. Ay! Narinig ko na yan.
Narinig ko na yan!
IFM. Ngani!